Hello mga bossing, mayroon lang ako sasabihin sa inyo mga boss about sa nangyari sa aking talong mga boss. Kaya pala marami siyang kagat, yung kagat ng mga fruit fly mga bossing, kasi malapit siya sa sampayan. Ito mga bossing oh, kung bakit. Yan ang dahilan oh. Nagsasampay ako mga boss, nakadowny siya. Yan, fruit fly po yan, yan parang lampinig. Yan, napakarami oh. Yan, kasi nilalagyan ko po ng downy. Yan, fruit fly po. Yan po ang fruit fly. Yan po yung kumakagat sa ating mga talong, mga kuan, ampalaya. Ito po. So, pag halimbawa, nag-ano kayo, nag garden kayo, huwag niyong lagyan ng sampayan mga boss, lalo na kayo ay pag nagda-downy. Ay nako, napakarami nila mga bossing. So yan pala ang dahilan mga boss kung bakit laging nakakagat itong mga talong ko. Yan, hindi sila maubos-ubos mga boss at saka dumagsa pa sila ng dumagsa. So, sa bagay mga bossing, pang ano ko lang naman to, hindi ko naman to pang merkado. Yan oh. Kagat ng fruit fly, hindi ko naman to pang market, pang konsumo lang naman. Pero mga bossing, yan nga, ingatan nyo po na magkaroon ng sampayan na malapit sa mga talong nyo. So, ito nga oh, maraming kagat. So halos na lahat ng mga bunga mga boss ay nakakagat na. So sa akin naman mga bossing, okay lang naman yan na may uod ng konti. Kinakain ko pa rin yan. So pag hinihiwa ko, tinatanggal ko lang yung mga may uod. So yan ang dahilan mga boss. Yung sampayan namin ha, halos lahat dito mga bossing may kagat na. Kaya pala hindi maubos-ubos, dumadagsa yung fruit fly. Kasi po, nandahil dito sa sampayan namin. Yan oh, ito yung fruit fly oh. No, ito yung kumakagat sa inyong mga talong, mga ampalaya, lahat ng mga kuan nito mga bossing, upo, kinakagat nito. So mayroon na tayong mabibili nung pang ano nito ng fruit fly. Mahirap kasi ito mga boss, mailap to. So maliban na lang mga boss kung bibili kayo nung pang control nito, yung ilagay nyo sa isang bote mga boss at ma-attract sila sa amoy tapos didikit sila doon. So ito na-attract talaga sila mga bossing sa mabango. Kaya downy ang nilagay ko sa aming mga damit ay napakarami nila. Yan mga boss. Yan. <clears throat> Tips sa ating mga magsasaka dyan. Kapwa natin nagagarden, huwag kayong maglagay ng sampayan na malapit sa inyong garden. So, kasi ay delikado po. Mauubos talaga sa kagat ng ano, fruit fly.